Ayan, hello mga kasari. Ah, six, ano na, six twelve P M na. Ayan, kamusta kayo ngayon ay ah, January twenty-five na mga kasari. Ayan, kamusta kayo mga kasari? Kamusta sa lugar nyo? Ayan, update, update lang tayo mga kasari. Ah, yung taga-ayos ko is hindi pa nag-ano, hindi pa nag-ayos ng mga pinamili niya, naglalaro pa, ayan. At pagka wala siyang ano, wala siyang ginagawa is siya mag-aayos ng mga pinamili niya. Day off ko. <laughs> Ayan, may day off. So, ayan, mag-aayos. Nag-aatak-atak pa siya. Ayan. Ayan, ito yung pinamili niya. Ayan. Isang box na tocino again ito. Ayan. Tapos ito pa. Ayan. Tapos ito pa. Isang box ito na. Isang box na jumbo. Ayan, halo-halo ito. Ayan, ito regular. Baka regular yan, mga. Kasi tig isang box lagi yan eh. Ayan, tsaka ito yung binili ko kanina. Kaunti lang, binili ko sa grocery. Mga kape. Ayan, bumili ako ng mga kape, kape na panggamit namin. Kinuha ko na yung ano, yung isang granules na Great Taste, tsaka ito. Puro kape. Ayan. Titikman ko na, titikman ko ito halo, haluan ng gatas. Ayan, para hindi tayo laging three in one. Ayan. Di ba mga kasari, kayo puro kayo ano, three in one pa rin ba yung ano nyo? Kasi nakakasawa, tsaka sobrang tamis. Eh, ngayon kami, ah, mula pa nung nakaraang linggo is ano, ah, yung tinitimpla. Ayan, ikaw na lang. Ay! Ikaw talaga pusa, tinutumba mo. May pusa dito sa harapan ko eh. Ah, ano ba? <laughs> Kami na lang naglalagay ng asukal. Ito yung may tsura ng pusa, oh. Oh, tapos may pusa din dito sa likod ko. Madami kaming ano dito. Ayan. Ayan, go go lang tayo mga kasari. Matumal pa din. Ay, ano ba yan pusa? Tinutumba mo talaga. Matumal pa din ngayon. Ayan. Nakakamagkano pa lang tayo. Yung mata ni pusa, oh, Doray. Ayan lang, update, update lang tayo mga kasari. January twenty-five na. <laughs> Makabilis ng araw. Ah, ilang tulog na lang, February na. Diba? Ah, ganun lang talaga. Update lang tayo.